Hello, magandang araw. Nandito ako ngayon sa Monte Julio de Silvia Spring Resort sa Barangay Suwa Igot dito po sa Tabaco City. Yan. So bali, isa ito sa mga favorite natural spring resorts na pinupuntahan ko palagi dahil malinis. Tapos pag ganitong weekdays, kulang yung tao. Merong isang grupo kanina, mga kabataan. Mabait naman sila, mga taga Malinao. Nakajamming ko rito kanina, nag-dive-dive kami, lumangoy-langoy. Pero maaga silang umalis, malamig na raw eh. So bali pagka medyo pagod ang katawan, medyo pagod ang isip, dito tayo pumupunta, no? Pag medyo pagod na sa trabaho, pagod na yung katawan sa mga physical activities, no? So, dito ako madalas nagpapahinga. Naalala ko lang, dati merong merong pumapansin, merong nangungutya, <laughs> merong natatawa dahil sa bihis ko kuminsan pag ako ay lumalangoy. Halimbawa, nasa waterfalls ako, naka-sombrero, naka-sapatos minsan, no? Naka-trekking pants. Iba naman kasi yon, kasi falls hunting yon, no? Mabilisan lang, pagdaan mo sa isang falls, langoy, uh, magdo-document ka, then proceed ka sa ibang waterfalls. Pero ito naman, nabihis ko ngayon, kung makikita nyo, meron akong swimming cap, meron akong goggles, at naka dry fit din ako. Ito yung suot ko pagka nagsiswim exercise ako, no? So, isa kasi yun sa mga workouts ko. Matanda na tayo, ito na lang yung mga basic na exercise na ginagawa ko sa buhay. Alam nyo kasi ang daming mga benefits sa swimming, no? Lalo na kung sa spring resort, no? Kasi sa spring resort, natural, walang halong chemical, free-flowing yung tubig, kung meron mang dumi <laughs> ng tao, alam niyo na, yung, yung laway, yung uh, ihi, inaanod ka agad yon, no? Basically, mas malinis yung spring resort na kagaya nito kaysa sa mga artificial swimming pool, di ba? Ako kasi, mula high school hanggang college, naglaro ako sa Palarong Bicol, naglaro, naglaro ako sa regional uh, S C W A A.
Nilalaruan talaga namin at pinagpapraktisan namin, pinag-iensayuhan namin ay mga artificial swimming pool. So, madumi talaga. As in, lalo na nung high school kami. Nagka, nagkasakit ako sa tiyan. Isang sakit na hindi na matanggal-tanggal, pagka nakainom na naman ako ng maraming tubig, eh matitrigger na naman yon. Dahil yun sa dumi ng swimming pool. Kaya hangga't maiiwasan, ayoko na sana talaga sa ano, ayoko nang lumangoy pa sa mga artificial swimming pool. Kaya lang, kung minsan mayroong mga laro, halimbawa triathlon, aquathlon na swimming pool, hindi mo talaga maiiwasan. O kung papipiliin, talagang pinakagusto ko ito, no? So why swimming? Ako kasi, hindi naman talaga pang-sports ang swimming ko, no? Natuto akong mag-swim for safety and survival. Yung tito ko kasi, hindi naman ako tinuruan lumangoy. Naalala ko mga five years old yata ako noon. Basta lang ako tinapon sa malalim na parte. <laughs> Talagang nalunod ako. Pero nakagilid naman. So mula noon, nag-aral na talaga ako mag-swim. Kasi importante sa tao talaga marunong lumangoy. Dapat yan yung handicap na kailangan ma-overcome natin. Kailangan lahat ng tao marunong malangoy, ah, lumangoy, no? Pero intuitively, no, ang tao may natural instinct yan eh, na dapat talaga nakakalangoy yan eh. Kaya lang dahil nagpapanik tayo, natatakot tayo, doon, doon tayo nalulunod. Kung tutuusin talaga, kahit bata, hindi mo turuang lumangoy, ilublob mo lang, matututo eh. Kasi may natural instinct tayo noon. Ewan ko ang tawag nila doon. Basta ganon. Dapat ang tao marunong lumangoy. Hindi naman kalabaw, ang, ang aso, di naman niya tinuruang lumangoy, pero may natural instinct silang makalangoy. So ganun din tayo. Ang problema lang sa tao kasi takot, no? So ako naman, yun, uh, maliban sa for safety, naging libangan ko rin, laro ng mga bata, no? Palagi kami sa ilog, palagi kami sa dagat. Then, nung lumaki-laki ng konti, nagamit ko sa pangingisda, no? Pero nung high school na ako, yun, sinubukan ko sa sports. Kaya napasali rin ako sa mga ano, sa mga yan, palarong Bicol na yan, regional meet na yan. At ngayong matanda na ako, nagagamit ko naman sa mga triathlon, no? Yun. So, uh, basically, ngayong matanda na, no, kasi uh, maganda sa mga joints, no, sa mga kasu-kasuan, lalo na sa mga may arthritis na kagaya ko, ang swimming. Kasi low impact, no, na klase ng uh, exercise, hindi kagaya ng running na talaga mabubugbog yung uh, joints mo. So dito, maganda, no? Uh, nare-relax yung mga muscles mo. Saka ano na rin to, full workout na rin itong masasabi kasi lahat ng muscles mo nagagamit mo rito. Yung arm, yung, yung core, yung legs mo, no, lahat nagagamit. Uh, yung flexibility ng katawan natin, mas nagiging flexible ang katawan natin pagka Uh, inugali natin yung pag-ehersisyo sa pamamagitan ng pag-swimming. At ito nga pala, no, anti-stressant din yung swimming. Mga kabataan, mga, mga nagsasabing na-stress sila. Maganda itong ano, pang-release ng mga endorphins natin. Alam niyo yung happy hormones, or tawag dyan, parang feeling good hormones, no? So yun, uh, natutulungan para mag-release yun. So mapapalitan yung mga lungkot <laughs> natin sa buhay ng, ng saya, no? Yun, isa pa pala, no? Ang laking tulong sa cardiovascular system ba yung tawag yan? Yung cardio natin. Kasi mas nagpa-function ng maigi yung mga lungs natin at saka yung puso natin pagka madalas tayo mag-swimming. Yan. So isa pa yan, ngayong tumatanda na ako, ang laking tulong sa akin ng swimming. So kahit hindi na lang pang sports, kahit hindi na ako mag-train, gusto ko lang mag-exercise, alternate lang, walking, swimming, yan. Noon, nung naglalaro pa ako ng ultra marathon, no, bawat laro ko, pagkatapos ng laro, magsi-swimming ako. Yun yung pang-recovery ko. Ganon din, pag nag, nagti-training din ako, nag, halimbawa, tumakbo ako ng mga twenty kilometers, ganyan, o forty kilometers, kailangan kinabukasan, ang recovery ko niyan, magsi-swimming ako. No? Ano pa? Pag, halimbawa, kung nag-gym ka, or kahit anong physical exercise, pag medyo masakit-sakit na yung katawan mo, kahit hindi ka na magpamasahe, swimming na lang. No? Maganda, maganda ang pag-swimming uh, pagka talagang sobrang sakit na ng katawan natin. So swimming, no, ang pinakamaganda. Maganda, nature spring o kaya sa dagat. The best ang dagat na pang, pang, pang-heal ng mga wounded muscles natin sa loob na na-injured during our ano uh, rigid exercise, no? So, yun lang mga mga tips natin na kailangan uh, malaman nyo, no, kung bakit kailangan natin ang swimming sa sarili natin. So mag-aral kayo, kung hindi pa kayo marunong ngayon, hindi pa huli ang lahat, no? Kahit matanda na, matututo at matututo ka rin, no? Kailangan lang alisin yung takot. Yung takot kasi ang number one na nagiging cause ng disgrasya sa swimming. Pag tinanggal mo yung takot na yan, pag naisip mo na natural sa tao ang marunong lumangoy, matututo at matututo ka. Simulan mo sa ganito, mababaw lang to. Uh, hindi ka malulunod dito. Dito kayo sa Monte Julio uh, Spring Resort, no? Dito kayo mag-aral lumangoy. <laughs> At talagang sigurado matututo kayo. Thank you. Ciao.